Hi folks! Ngayon naman ay pupunta tayo sa Poonsap Market. Excited na excited ako kasi ito yung pinakadahilan kung ba't ako pumunta dito <laughs> sa Thailand. Bali sakay lang tayo ng B T S, baba tayo ng Mochi Station, lipat tayo ng M R T, Chatuchak Station, and then Bang Sue hanggang sa Rangsit. Maganda yung transportation sa Thailand. Pagbaba mo ng tren, pwede kang mag-subway. Medyo malayo yung pupuntahan natin, halos dalawang oras. Ito yung destinasyon natin, yung Rangsit. Parang probinsya type siya kung ikukumpara natin sa Pilipinas. Typical na maraming bukid at iilang mga bahayan. Ito yung dulo, yung Rangsit Station. Napakaaliwalas dito. Kahit dulo na, hindi pa rin pinababayaan. Malinis na malinis. Napakainit ng panahon na to, pero wala kang makakitang nakapayong. Ito nga ay dumating na kami sa Poonsap Market kung saan mabibili mo ang lahat ng mga pyesa ng motor. Dito ko nakita yung pinapangarap kong Honda Super Cub. Nag-start na kaming libutin yung mga bilihan ng mga pyesa ng kotse. Meron sila mga panglinis, meron sila ditong mga tent for camping. Dito naman sa side na to ay yung mga bilihan ng mga radiator, mga alloy seat, racing seat, air filter ng kotse, at iba't ibang mga accessories na pwede mong ilagay sa sasakyan mo. Yung mga car lover dyan, matutuwa kayo pag napunta kayo dito. Kasi kung gusto nyong dumiin, lahat ng hinahanap nyo, halos nandito na. Pero ito yung hinihintay kong section kung saan makikita ko na yung mga magagandang motor, mga Thai concept katulad nito. Busog na busog yung mga mata ko. Yung Grand Filano, nahahawakan ko dito. Pag motorcycle lover ka, super mag-e-enjoy ka. Yung mga wave dito, sobrang mga madidiin. Yung mga accessories ng motor, nasa bangketa lang pwede mong pagpilian. Ito isang Giornong madiin. Ito naman yung super drag rim. Dito rin ako nakakita ng Honda Monkey na super rare. Ito, sinubukan kong sakyan ang madidiin na Giorno. Ito Grand Filano, wala pa to sa Pilipinas. Ito naman yung Honda Forza three fifty. Ito yung parang kalaban ng X-Max, pero napakaganda nito. Naka all-in suspension. Ang didiin ng Giorno nila dito. Napaka-rare nitong Honda L E D nila. At isa pang Giorno. Sobrang typical na ditong makakita ng isang pormadong X-Max na naka-fully titanium pipe at Brembo disc brake. Itong P C X na to, linis lang ang puhunan. Napakadiim ng wave, nakamorad at naka-Brembo. Isa to sa mga nagustuhan ko, yung fleet ng wave na to. Kasi paano ba naman, itong Super Cub napakalinis ng concept. Tsaka naka Mickey Mouse at naka F I na rin. Ibang klase talagang mag-isip ang mga Thai. Tingnan nyo naman po, oh. Madidiin na pyesa ba ang hanap mo? Dito mo matatagpuan yun. Dito naman sa high speed, big bulb, four bulb, o ano pa man ang gusto mong sukat ng makina, meron sila dito.
Kahit wala kang bibilin, napakasayang mamasyal dito sa Poonsap Market, lalo na kapag motorcycle lover ka at Thai concept ang motor mo. <laughs> Enchanted Kingdom to ng mga nagmumotor. Masisiyahan kayo dito. Binila namin ng shock si Kuya. Kaya eto, chinecheck ko muna bago nila i-box. Hindi ito pwedeng i-hand carry. Kaya ilalagay mo to sa luggage. Sobrang enjoy na makapunta dito sa Poonsap Market. Once in a lifetime lang. Kaya enjoy bawat moment. Day two ng Thailand tour. Yun lang muna, folks. Salamat!